The next day.
Yan, papunta na kami.
Oh yeah.
Ipagpanalangin na lang natin na hindi malobat ulit yung cellphone, kagaya kahapon. Ilang araw na siya nade-drain. Ito pa yung mga kasama natin. Yan. By the way, napakalaki ng compound na itong tito ko. Tatlong ektarya daw to eh. So, hindi pa natin nalilibot lahat. Yung iba kasi hindi pa naayos. Ayan, pa kami sasakay. Ay, pusang gala.
A few moments later.
Miss ko na yung ano, batis, pangarap ko yun.
Mm.
Ayoko na swimming pool.
Pangarap mo mako. Ayoko na rin ng dagat. Sayang yung Kojie San.
Ayoko rin, ay, ayoko rin ng ano, maligo ng swimming.
Kasi mangingitim ka pag nag,
Alam mo yung
Hindi siya
ano ka.
swimming
malinis, ano, Makati.
Di bale kung exclusive kayo,
Swimming pool na ano, na running water.
Oh, yun. Nagkaroon kayo ng exclusive.
Hindi rin kahit exclusive rin.
Meron.
Kung ano,
Meron, pero mas mal- may malayo yun sa Mal sa
Na marami na rin na gano'n ron.
eh pero kapag nakaligo ka naman ng swimming pool sa Timuga,
Molave yun, no, running water. Malamig talaga, hindi yan.
Ah, depende kung
yun, sa Iligan,
Dapat yun, no?
umaagos, no?
flowing, oh.
Oo. Kung umaagos yun, di ba?
Sunod naman.
Okay yun. Malinis.
Oo, agos talaga yun, falls yun na ano eh.
Pero yung naka-stock lang sa
Oh no.
A few moments later. Uh.
Oh, welcome! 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 Welcome!
Later.
Oh yeah.